So, hi, good morning everyone. So, nandito tayo ngayon sa loob ng Takana Markazit. And, ayan, open naman yung mga store dito. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Open. So, kailangan ko din pumunta dito kasi bibili nga tayo ng mga pagkain. And titingnan natin kung open ang Doar. Ayan. Open pa din ang mga tindahan. As you can see. Open. Ito yung ano, kabalin. Open lang ang kabalin. Ayan. Hindi ko alam kung open ang Doar. Ay, sarado. So, sa lahat ng nagtatanong, ah, hindi open yata. Open. So, ayan, nandito tayo sa uh, mga bilihan.
Tama, natatakot kami lahat.
Ah, te, kamusta? Matagbukas ka rin?
O, nagbukas ako kasi yung asawa ko, saan ka pupunta?
<laughs> Kahapon?
Hindi ko na pinakinggan.
<laughs> Hindi mo na pinakinggan.
Alam, hindi ako pinakinggan.
So, ayan, naka-open si ate. Nag-update ako eh.
Halika, dito, ito, yung pamangkin ko nagluto.
Ayan, open sila. Oh, mga open pa rin ang mga Pilipino.
Oh. Halika, may mainit pa. Kinausap ako kahapon, mag-open ka bukas ate. Oo. Hindi ko sinabi sa asawa ko.
So, yan. Ito tayo, mga grocery is still open. Pero sabi nila saglit lang daw sila mag-open.
Ken mo, ano sa'yo?
Meron. So, yan. Nakapagpa-load na tayo and uwi na tayo. So, sa lahat pong nagtatanong kung open ang Doar dito sa Takana Markazit, sarado po. Ayan, uuwi na po ako at ako ay ano na, natapos na ang aking mga gagawin. So, sarado ang Doar, walang pera dito sa Takana. Yan, next week daw, hindi pa rin nila alam. So, yun, mahirap. <laughs> Wala tayong pera. <laughs> Tiis-tiis muna. Ayan, uwi na po ka, uwi na po ako at ayan, mag-iingat pa rin tayong lahat. So, wag na kayong pumunta dito sa Takana kung ang pupuntahan nyo lang ay Doar dahil sarado po. Sarado po ang Doar. Okay, bye.